Umabot sa walo ang naitalang nasawi sa mapinsalang lindol na yumanig sa Manay, Davao Oriental. three hundred ninety-five naman ang mga individual na injured o nasugatan sa lindol. Umabot naman sa two hundred seventy-three infrastructure ang nasira dahil sa earthquake. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa datos ng Office of Civil Defense, umabot na sa walo ang naitalang nasawi sa pagyanig ng seven point six magnitude na lindol sa Manay, Davao Oriental at three hundred ninety-five ang mga sugatan. Mayroong two hundred seventy-three infrastructure ang nasira ayon sa O C D na aabot ang halaga sa mahigit one hundred million pesos. As of nine A M kanina, umabot na sa one hundred thirty-six thousand six hundred ninety-seven na mga pamilya ang apektado ng lindol mula sa three hundred forty-six na barangay sa Region eleven at Caraga.
Uh, gusto ko lang magbigay ng uh, another update as regards the affected uh, communities dito di, dito sa Davao, no? Uh, earthquake. So as of uh, kahapon po, meron na pong three hundred forty-six uh, totally uh, uh, affected barangays, no? Uh, three hundred forty-six barangays ang apektado na merong uh, one hundred thirty-six thousand six hundred ninety-seven affected families. So this covers uh, Region eleven and Caraga. So yan po ang uh, update. Ongoing po ang ating response doon sa uh, Davao Oriental as we speak.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.